Dahil yung kita ko sa one thousand pieces, dahil sa prinsipyo ng cash flow, gagamitin ko ulit yan para gumawa ng bagong negosyo na naman. Ganun ko. Kung madalas ka nang nanonood ng vlog natin, malamang narinig mo na yung tungkol sa Presell at saka sa cash flow. Pero ngayong araw na to special dahil gagawin ko lahat para ma-explain ng maayos yung dalawa na yun. Yung dalawa kasi na yun yung sinasa at yung pinaniniwalaan kong pag nat nagawa mo, lahat ng negosyong maisip mo, kaya mong gawin kahit wala kang puhunan. Yung Presell at saka yung cash flow. Pero bago yan, kunin muna natin yung mga bago nating print na books. one hundred books yun sa Ortigas, kunin muna natin. Pero bago yun, samahan nyo pala muna ako mag-gym. Gym muna tayo. Tara, let's go! Ito na. Kunin natin yung mga libro. Kunin natin yung mga libro. Kay Arvin Orubia.
Arvin Orubia.
Ah, yung negosyo real talk po eh. Ah, yan po. Hello mga kasosyo, ayos. Nakuha na natin yung mga libro. one hundred pieces. So ngayon, kailangan nating dalhin muna to sa opisina. I-grab na natin to. Dito lang ako nagpa-print, bandang Ortigas. Hintayin na natin yung Grab. Parating na yun. Yun oh, malapit na si Kuya.
Three hours later.
Dito na tayo sa office mga kasosyo. Meeting lang sandali tapos ayusin na natin yung libro. Yo mga kasosyo, at nadala na nga natin itong mga libro na kinuha natin sa Ortigas at nandito na nga siya sa isang office natin sa Novaliches. Andito tayo sa isang tulugan namin. So napak na rin yung iba, ready for shipping na yan kasi marami nang nagpa-reserve ng libro natin. At one hundred pieces nga yung binili natin. Pero hindi tungkol sa librong ito ang pag-uusapan natin sa vlog na to. Ang pag-uusapan natin sa vlog na to ay kung papaano Ko nagamit yung pinaniniwalaan kong tamang pagpapaikot ng pera o cash flow sa negosyo dito sa mga libro na to. Itong libro na to ay isang klase ng negosyo. At sinimulan ko tong negosyo na to, syempre, prinactice ko yung mga sinasabi kong mga pinaniniwalaan kong tamang pagnenegosyo. Dito, kung paano ko pinaikot tong libro na to. Kung paano ko to in-execute ng walang ginamit na malaking pera o walang ginamit na pera. At kung papaano yun, kung papaano yung, kung papaano ko ginamit yung tamang cash flow sa negosyo na to. Kasi business to eh. Business to na may hatak ng advocacy, bleh, <clears throat> advocacy. Kasi lahat ng ginagawa natin, tinatrato nating negosyo. Hindi pwedeng malugi. Walang lugi dapat. So, sinisikapin natin lahat na walang lugi o tapon sa lahat ng ginagawa natin. So, etong libro na to, in-execute ko to gamit yung mga pinagsasasabi ko sa mga vlogs natin. So, para ma-share ko sa'yo kung paano ko in-execute tong mga libro na to nang walang perang ginamit o hindi pinaandar ng pera, gagamit tayo ng whiteboard. Eto, kita mo ba kasosyo? Sa pagpapagawa ng libro, mas marami kang ipagawa, mas mura yung presyo ng isang libro. Pero pag konti lang pinagawa mo, mas mahal yung presyo ng isang libro. So, sasabihin ko sa inyo yung lahat ng numbers ng libro na to para maipaliwanag ko ng maigi kung paano gamitin yung mga pinagtututuro ko sa mga vlogs natin. Paano magsimula ng isang negosyo nang walang ginagastos na pera. O kahit may pera ka, mas mainam na na huwag mong gastusin yung pera mo kasi may paraan kung paano mo paikutin yung negosyo sa pamamagitan ng cash flow. O ganito yan. Ang isang libro, pag pinaprint mo yan, ayon sa mga supplier na nakuha kuhanan ko, hindi ko alam kung mahal to o mura. Ang isang libro, magkano nga ba? Pang sample, so ang isang libro, pag nagpagawa ka ng isang libro, ang presyo niyan, one thousand pesos. Pero pag nagpagawa ka ng twenty-five pieces, ang presyo ng kada libro ay magiging five hundred pesos. Per piece. Per piece. Okay. Ganito ko pinaikot tong libro na to nang walang halong gamit na pera. Kapag naman one hundred pesos, ay one hundred pieces na libro ang pinagawa mo, ang presyo ng isang libro ay two hundred fifty pesos na lang per pieces. So pumapatak, kapag nagpagawa ka ng, pag nagpagawa ka ng twenty-five pieces na libro, kinakailangan mo ng twelve thousand five hundred na puhunan. Kapag naman nagpagawa ka ng isang daang pirasong libro, kailangan mo ng two fifty times, kinakailangan mo ng twenty-five thousand na puhunan. So kahit na meron akong twelve thousand five hundred, hindi ako nagpagawa ng twenty-five copies kagad. Kahit meron akong twenty-five thousand pesos, hindi ako nagpagawa kagad ng one hundred pieces. Ginamit ko yung prinsip, yung principle nating pre-sale at saka cash flow. Yung papaandarin mo yung negosyo mo sa pamamagitan ng cash flow. So paano ko ginawa yon? So imbis na bumili ako ng twenty-five pieces kagad at magbayad ako ng twelve thousand five hundred, hindi ko ginawa yan. Ang una kong ginawa, naglabas lang ako ng one thousand pesos. Siguro naman may one thousand pesos lahat ng tao o lahat ng nakakapanood ng YouTube natin. So may one thousand ako, bumili lang ako ng isang libro, nagpagawa ako ng isa. Nung nakuha ko na yung libro na yon, yung kopya na yon, Ang ginawa ko, nagbenta ako, nagbenta ako ng thirteen na libro sa mga kakilala ko, sa mga kaibigan ko, sa ka-, sa, sa kamag-anak ko, ng halagang isang libo ang isa. So, ito una kong ginawa. Presell, may hawak na akong libro niyan eh. So kita na nung mga kaibigan ko saka mga kamag-anak ko na seryoso talaga ako sa libro. Kasi may hard copy na akong libro. So dinala ko yun sa kanila at sabi ko bumili sila. Sabi nila bibili sila, kinuha ko na kagad yung isang libo nila. Kasi one thousand pesos ang benta ko sa isang libro ko noon eh. So nag-presell ako sa thirty na tao o kaibigan, kamag-anak, kakilala, kakilala. Kasi kilala naman ako niya mga yan eh. thirteen pe-, thirty na tao. So ibig sabihin meron na akong hawak na thirteen thousand pesos. Nung hawak ko na yung thirteen thousand pesos, nagpagawa na ako ng librong twenty-five copies. Kasi buo ko na yung pangbili ko dun sa twenty-five pieces eh. Meron na akong thirteen thousand pesos. So may limandaan, kumita na ako ng limandaan. After two weeks, nakuha ko na yung twenty-five copies ko. So dineliver ko na yung tigi-isang kopya nung thirteen kong kaibigan. So meron pa akong ilang kopya? twenty-five minus thirteen. So meron pa akong twelve copies. twelve copies na bebenta ko ulit. Meron akong twelve copies na binenta ko na ulit sa mga kasosyo natin sa YouTube channel. So ibig sabihin, meron na akong twelve K pesos ulit. Yung twelve K thousand na yan na kinita ko sa pagbenta nung tira dun sa twenty-five copies, yun naman yung ginamit kong pang down para makapagpagawa ng one hundred pieces. Kasi meron na akong twelve thousand eh. Kasi fifty percent na lang ang kailangan kong i-deposit dyan para magawa yung one hundred pieces. I-note nyo ito. Dun sa una kong transaction dito sa twenty-five pieces, kumita na ako ng twelve thousand pesos. Kasi thirteen thousand pinambayad ko dun sa libro at twelve thousand, automatic, pera ko na yan. Pero hindi ko ginalaw yung pera na yan. Hindi ko pinambili ng bagong cellphone, bagong damit, bagong sapatos. Kasi yan ang puhunan ko ulit para bumili dun sa mas mura na lang yung isang halaga ng isang libro. Ibig sabihin, yung perang kinita, hindi pa talaga kita yan. Puhunan pa yan para sa susunod na transaksyon. Susunod na transaksyon, ang target ko na yung one hundred pieces na ito na nga yun. Itong mga libro na to. Kaya one, kaya one hundred pieces yung binili ko na ngayon kasi mas mura na ako ng two hundred fifty pesos dun sa presyo ng kada libro, dun sa supplier. Pero hindi magiging ganun kung ginastos ko kagad tong twelve thousand. Ang punto lang, hindi ko gagastusin kagad yung kinita ko sa unang transaksyon kasi puhunan yun para sa susunod. So nagpagawa na ako ng one hundred pieces. Two weeks ulit ang hinintay niyan. So habang ginagawa yan, nagpi-presell pa ako na nagpi-presell. Kinukuha ko na ng kinukuha yung bayad ng mga binebentahan natin para makumpleto ko yung twenty-five thousand para sa one hundred pieces. So after two weeks, nakabenta ulit ako ng, nakabenta ulit ako ng fifteen copies na pre-sale. Pagdating ng libro, dineliver ko na yung fifteen. So yung tira sa one hundred pieces ay meron pa akong eighty-five copies.
na libro. At yung eighty-five copies na yan, pag binenta ko yan, magre-resulta yan sa eighty-five thousand. Yung eighty-five thousand na yan, pwede ko na yan ibulsa sa oras na maubos ko yung isang daang pirasong libro. Pero hindi ko pa yan ibubulsa ulit. Dahil sa larangan ng cash flow, puhunan ulit yan para sa susunod na mas malaking transaksyon. Alam nyo ba ang kasunod sa napa-order ko na sa libro na pagpapaprint ko? Hindi na one hundred pieces ang papaprint ko kasi ang target na natin is one thousand pieces na libro. Gamit yung puhunan kong eighty-five thousand, nakulang pa rin kasi ang, ang orderan na ng one hundred pieces ay nagkakahalaga na ng mga one hundred, mga one hundred thirty K. So magpi-presell ulit ako para mabuo ko yung one hundred thirty K para ma-, maipaprint ko yung one hundred pieces na libro. Kasi pag napaprint ko yung one hundred pieces na libro, yan ang magiging puhunan para madala natin ang mga libro natin sa National Bookstore. At pag nasa, nasa National Bookstore na ang libro natin, mas malaki na ang tsansa na mas marami ng taong maabot ng mga libro natin, ng mga prinsipyo nating mga tunay na negosyante. At papunta na tayo dyan sa one thousand pieces. Basta maubos ko itong isang daang libro ngayon, magagamit natin yan sa one thousand pieces. At pag naubos ko ulit yung one thousand pieces, dyan pa lang ako magsisimulang kumita. Dyan ko pa lang ituturing na yung kinita ko dyan, eh sariling akin na. At pwede ko nang ulit magamit, hindi para pambili ng bagong cellphone o sasakyan o mga mararangyang bagay. Dahil yung kita ko sa one thousand pieces, dahil sa prinsipyo ng cash flow, gagamitin ko ulit yan para gumawa ng bagong negosyo na naman. Ganun ko tinitignan ang negosyo, ang pera. Ang kada pera, kada pasok ng pera ay isang puhunan lang para mapalaki mo yung kung anong ginagawa mo ngayon. Hindi yung pag may konting pumasok na pera, gastos kagad ang iniisip ko. Iniiwasan ko maging ganun. Kasi ganun ako dati. At walang nangyari sa mga negosyong hinawakan ko. Nung natutunan ko yung cash flow, mahirap man i-execute, pero mas malaking bagay ang pwede mong magawa. Kung una, kung uunahin natin disiplinahin yung paggamit natin sa mga puhunang na hahawakan natin. O sige, yan muna mga kasosyo. Yung mga iba ko pang negosyo, explain ko pa sa inyo kung paano ko ginamit yung cash flow. Pero ngayon, sa teto, tungkol sa libro, yan muna. Sana ma-apply nyo yan sa buhay nyo. Kung etong example na to ay tungkol sa libro, basically, ginawa ko yung libro. Nagawa ko yung libro. Kung ako nakagawa ng libro, malamang ikaw din may kaya ka rin gawin. Hindi ko alam kung ano kaya mong gawin. Halimbawa, kaya mong gumawa ng ice candy, o kaya kaya mong gumawa ng graham, o kaya kaya mong gumawa ng bag, o kaya kaya mong gumawa ng sombrero, o kung ano man. Kung anong kaya mong gawin, simulan mo sa paggamit ng cash flow at ng pre-sale. Ibenta mo sa, gumawa ka ng isa, ibenta mo sa ilan, tapos yung kinita mo doon, yun yung pampagawa mo sa marami, tapos yung kinita mo doon, pampagawa mo ulit ng marami, yung kinita mo doon, pampagawa mo ulit ng marami, paunti-unti, bumababa ng bumababa yung cost mo, at un-, paunti-unti, mas palaki ng palaki yung kita mo para mas, mas ma-level up. Eh, basta ganun yun. Ayun yun. Ah, sana na-explain ko na maayos. Tara, kasosyo, may lakad pa tayo ngayon. Alis pa tayo.
Hmm. Binigyan ako ng bagong sapatos ng kaibigan ko, si Boss Jet. Ayan o. Ha?
Hindi na.
Oo. Bagay ba?
Lakas ni March ah.
Boss, suot ko na.
Ayos!
Thank you, pre, ah.
Galingan mo sa pag-gym ha.
Konti lang kasi sapatos na ni Boss Jet eh. Yan lang naman oh. <laughs> Toot! Ayos na kayo dyan mga bes.
Okay lang po, kuya.
Uh, bukas na tayo magkita ah.
Opo.
Tingnan nyo
Ingat po, ya.
Ingat po, kuya.
dyan ah.
Ingat po.
Anong babali ah. Partner, patid muna ah. Thank you, partner. Isa lang oh. Mainit sana te. Asin lang po, wala ng butter. Ay, wala ng cheese. Abig. Isa sa favorite ko to, mais. Dito na tayo sa Trinoma. Mimit natin yung isang kaibigan ko. At may papakonsulta ako sa kanya eh. Si Chef R J. Starbucks daw. Hindi ko na kailangan yung mga bagong sapatos na yan. Dahil kabibigay lang sa akin ni Boss Jet ng bagong sapatos oh. You know. Hinahanap ko yung YouTube booth dito eh. Wala na. Yung YouTuber booth. Wala na ngayon. Kaya puntahan na natin yung kamiting ko. Starbucks sa taas. Ubus na rin yung mais. Kaso sinusundan na ako ng gwardiya kasi kada kagat ko natatapon yung mais eh. Kakalat daw ako dito sa Trinoma. Hello mga kasosyo, salamat sa pagsama ngayong buong araw. Dito na natin tatapusin ang vlog na ito at may kamiting pa akong isa. Palobat na rin tong camera natin. I hope na-explain ko ng maayos yung gusto ko ipunto kanina tungkol sa cash flow kahit papaano, kahit magulo. Pero pagpasensya nyo na lang. Marami pa tayong ganyang sample. Lahat ng iba kong negosyo, isa-sample natin ng ganun. Kung paano ko sinimulan ng pre-sale at saka ng pinatakbo ng cash flow para magamit nyo rin sa sarili nyong plano sa pagnenegosyo. Kasi naniniwala ako na walang isang Tamang diskarte para sa lahat. Walang step by step na process na para sa lahat. Iba-iba talaga yan, kanya-kanya. It's a matter of trying and figuring out kung anong the best para sa'yo. At gusto kong magtagumpay ka rin, kasosyo, sa mga diskarte mo. Muli, huwag kakalimutan na magtrabaho tayo ng malupit. At huwag tayong tamad. At lahat ng tagumpay galing kay Lord yan. Dahil sa Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give you the power to create wealth. At kahit gaano kagaling, pag hindi blines ni Lord yung ginagawa mo, hindi magtatagumpay yan. Basta itaas natin lahat sa Panginoon at magtatagumpay lahat yan. Sigurado ako dyan. Napatunayan ko yan. Huwag kakalimutan ka, sosyo, kahit anong pinagdadaanan mo ngayon, God loves you. At ako rin, I love you. At trabaho na ulit. Ciao, bye!